Magandang hapon dyan sa mga kabonsai natin dyan. Update ko lang kayo sa mga bonsai ko na ginawa. So ito yung mga exposed roots na bonsai ko. Ito naman ay isang sampalok. Sampalok, ayan. So ito naman red balete. Tapos ito, ano tawag dito? Gumamela or hibiscus yung tawagin. Tapos ito naman red balete pa rin yan. Ito naman Ficus macrocarpa. Tapos ito talisay. Ay, hindi pala, acacia pala, acacia. Yan, acacia pala yan. Tapos ito yung ibang bonsai ko dito. So ayan, mga tapos ito peepal tree. Kung tawagin ay Ficus religiosa. Tapos ito naman yung ano to, bougainvillea ba to? So ayan. Pinapaganda ko pa lang siya. So ito yung pinakakatawan niya ito. Tapos ito yung mga ugat. Tapos ito rin, isa sa pinakamatagal kong bonsai. Bali yung pinakamatandang bonsai ko dito na ginawa ko, mga 3 years, mga ganyan, 3 to 4 years. Ito 3 years old na to. So ito siya kalaki, ayan. Bagong repotting lang to at saka bagong pruning. So ayan. So kanina lang yan. Tapos ito yung ibang bonsai ko. So ito. Ayan. Ito din yun sa ano, sa isa sa mga nag-viral kong bonsai dati. Akala ko mamamatay na to eh, pero hindi. Medyo nagawa natin ng paraan yan. Apat yan na cuttings. Pinagdugtong ko lang, pinagsama-sama ko lang. Ito naman tatlong cuttings to. So ayan, tatlong cuttings yan. Kaya tingnan mo Mike ano. <clears throat> Tapos ito, isa sa mga exposed roots bonsai ko. Tapos ito din. Ito naman, super long exposed roots yan kapag natapos yan. Tapos ito naman yung bayabas ko, guava. Bayabas bonsai. Tapos ito naman yung upright bonsai na meron ako. Ito upright bonsai.
So ayan sa at isa sa pinaka-unique na ginawa kong bonsai na freestyle ay ito. Ayan. So ayan siya. Wala pa tong ano, wala pa tong hindi ko pa to nagawa ng ano, ng clip or video kung paano ko siya ginawa kasi pinapaganda ko pa rin siya until now. Ang bagal ng ano, ang tagal niyang lumaki talaga kasi ang dami niyang sanga. Yan. So, para siyang ano eh, para siyang forest style. Yan. So parang hanging forest. Pag yan pag naayos na yan or gumanda na, talagang maganda yan. Tapos ito yung iba kong bonsai. So ayan, ito. Pinapaganda ko pa lang to. So mga freestyle bonsai itong mga tinatawag ko dito. Pati din ito. Ayan. Tapos ito pa. Ayan. Bali itong mga gawa kong bonsai, siguro binonsai ko to siya sa ano, mga siguro almost 2 years ko itong mga bonsai ko na to. Then after nun ay natigil ko na. Sa loob ng 2 years marami na rin yung nagawa kong ano, mga alaga. So ayan. Tapos meron pa dito. May mga pinapaganda pa ako dito. So ayan. Ayan siya. Tapos ito. Ayan, meron pa dito. Ayan, so ang dami na. Tapos ito pa. Ito naman, ito yung tinatawag ko na ano, King Throne. Upuan siya. Para siyang ano, parang chair. Parang upuan inspired yan na bonsai. So ayan siya, para siyang upuan. Ayan si Jay. <laughs> Tapos ito pa, may bonsai pa ako dito. Ayan. Tapos ito pa, yung bonsai kong manginginom. <laughs> So ayan siya, nakaikot siya. Di ko pa siya inaayos, di ko pa siya ginugupitan. Ayan, ang haba na. Kasi pinapalaki ko pa lang yung katawan niyan. So meron pa dito.
Ayan. Mga battle in a bonsai in a bottle. So yan. So far marami na itong nagawa ko. So ito naman yung bridge. Yan, bridge bonsai yan, bridge. Kasi para siyang ano, tulay. Tapos meron naman ako ditong ano, freestyle din. Bridge bonsai din siya pero may kakaiba siyang ano dito. So yan, bridge din yan. Pag nailagay na natin sa paso yan, gaganda na yan. Tapos ito pa yung mga pinapaganda kong bonsai dito. So yan, harvestin natin yan pati dito. Ayan o. Ang laki na nitong ano, Ficus religiosa na to. Tapos meron tayong ito, haharvestin din natin to. Yan. Yan, haharvestin ko pa yan. Tapos meron pa dito. Mga ano to eh, mga cuttings ko dati na hindi ko na bonsai. So ayan, haharvestin natin yan. Ayan na natin siyang lumaki. So ayan ang lago-lago na. So yan, so mabuhay tayong mga magbobonsai. So this is Pilingero, ang pilingerong magbobonsai. Feeling may alam, feeling magaling, pero may natututunan din. Bye-bye. Ayan, may ano doon. Ayan. <laughs> Panay salita, alis na daw, alis na. <laughs> Ayan. <laughs>